At dahil ako na ang tumatayong magulang nila sa ngayon, buong susuportahan at sasamahan ko sila sa kanilang mga pangarap.
Dahil
Dahil para sa isang magulang, ibibigay mo ang lahat para sa iyong mga anak.
ay
At ngayong araw nga ay si Basti naman ang kasama ko. Aasikasuhin ko na makuhaan ko siya ng ID.
at
Alam ko na may idea na kayo kung saan namin to gagamitin.
dahil
Dahil malapit-lapit na nga din ang pag-alis namin. At bago nga sila makasakay ng eroplano, kailangan at least one valid ID ang meron nga sila.
kailangan or
Kahit nga school ID lang. Pero dahil nakausap ko nga yung teacher ni Baste at sa ngayon ay hindi pa sila makapag-release ng ID, kailangan ko talagang asikasuhin to dahil kung hindi, hindi nga siya makakasama sa amin.
kailangan grabe,
Grabe, naririnig nyo ba yung lakas ng ulan? At buti na lang talaga nung araw na to ay hindi pa dumadating yung bagyo. Kasi kung bagyo na nito nung araw na to, baka hindi ko talaga siya makuhanan ng ID.
lalo
Lalo pa at malapit na talaga yung pag-alis namin.
bigla
Biglaan lang kasi talaga tong pag-alis namin. Full of surprises kasi talaga si Dada.
kaya
Kaya sobra talaga yung pasasalamat ko dahil nagawan nga namin ng paraan. Dahil syempre ayoko rin naman masayang yung pinag-ipunan ni Dada para sa amin. At lalo pa na may mga ticket na din kami. At syempre kawawa naman sila Diday at Baste na umasa na tapos hindi matutuloy.
at
Totoong masayang masaya kami na iparanas ang lahat ng ito sa kanila.
at
Lalo pa nga na ito yung unang beses na makakasakay sila ng eroplano.
at
Sa unang beses na yon ay kami nga yung makakasama nila. At sure kami na hindi nila makakalimutan ang experience na to.
at
Habang inaasikaso ko nga yung pagpapagawa ng ID ni Baste at si Dada naman ay sinundo na nga si Diday dahil nasa bahay na ito galing sa school. Ayaw din kasi ni Dada na naiiwan nga si Diday sa bahay na mag-isa. At lagi din kasi nagrereklamo si Diday na naiwan na naman siya.
at kasi
Kasi sa totoo lang po si Basti po talaga ang mas nakakasama namin kaysa kay Diday na lagi ngang nasa school.
kesa dahil
Dahil nabanggit ko nga po sa inyo na dalawang beses lang po ang pasok ni Basti sa school.
at
Kapag si Basti nga ang kasama namin ay bihirang-bihira talaga kami mag-video.
dahil
Dahil alam namin na si Basti nga ay mahiyain. At yung mga ganong bagay ay nire-respeto namin. Kasi minsan nakikita naman namin na okay naman siya sa video kapag nandyan lang si Diday.
siguro
Siguro nahihiya siya na kapag sa kanya lang nakatutok yung video.
hindi
Hindi katulad na nandyan si Diday at talagang makulit si Diday. Kaya siguro nahahawa na lang din si Basti sa kakulitan ni Diday minsan.
kaya pero
Pero sa amin okay lang din naman kung ano yung gusto nila. So eto, finally nakuha ko na yung ID namin ni Baste.
so
O diba kahit nga sa pagkuha ng ID sumabay na din ako.
o kasi
Kasi sobrang mahiyain talaga ni Baste.
sabi
Sabi niya kasi nahihiya nga daw siya kumuha ng ID. Siguro kasi alam niya na kailangan pumila tapos maraming tao, tapos merong mga pipirmahan, tapos alam niya na pipicturean nga siya.
tapos
Yung mga ganong bagay na talagang nahihiya si Baste.
yung
At ang solusyon nga doon ay sabayan ko na lang siya na kumuha ng ID.
at
Para hindi na din siya mahiya. Kaya minsan natatawa na lang talaga ako sa mga taong nagko-comment ng hindi maganda. Na kesyo bakit daw hindi namin laging kasama si Basti sa video? Bakit laging si Diday na lang daw? And ngayon, ayun na nga po, pinaliwanag ko na sa inyo na may mga bagay na kailangan nating irespeto sa tao. Na meron silang mga gusto at meron din silang mga ayaw. At hindi ko naman po pwedeng baliin o saklawan yung mga ganon. Dahil lagi kong sinasabi na kung gusto mong respetuhin ka, dapat magmula muna ito sa'yo bago ibigay ng iba ang respeto na gusto mo. At kahit pa na ako yung tumatayong magulang nila sa ngayon, alam ko yung limitasyon ko at yung boundaries kung hanggang saan lang ako. At hindi ko pwedeng ipilit yung gusto ko. Dahil unang-una pa lang ayokong makaramdam sila ng nasasakal at gusto ko na maging komportable at malaya sila na magawa ang gusto nila. Hanggat hindi ito masama o makakasama para sa kanila, masaya kami at susuportahan namin sila ng dada nila. At hindi na importante ang sasabihin ng iba.